Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong September 16, 2024. At sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa September, yan ay 9. 16 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At kagaya ng dati, simplify muna natin sila. Ayan, 0 plus 9 is 9, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, at dito rin po sa bandang gitna, ayan, add lang po natin yung mga number natin dito. 9 plus 7 is 16, at 7 plus 6 is 13. Dito din po sa bandang baba, 16 plus 13 is 29. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 29. At sa ating kapares na numero naman, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin sila. 9 plus 7 plus 6 is 22. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 22. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin silang matayaan. 22, 29. O kaya naman ay 29, 22. Ayan mga idol, pwede ng kombinasyon natin ito. 2 digits din po ang mga numero natin, 22 and 29. Kaya kagaya ng dati, simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, unahin po natin ang 22. 2 plus 2 is 4. At sa 29 naman, 2 plus 9 is 11. 2 digits po yung 11, kaya simplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 1 is 2. At ito po ang ating isusumada ngayon, 4 at 2. At ayan, unahin po natin isumada ang 4. Kunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol. At sa 2 naman, kukunin muna natin itong 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. At itong 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Pwede rin po dyan ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. At pwede rin ang 38, sumada 38.
3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero nakuha na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong September 16. Ayan, meron tayong 4, 22, 40, 13, 31, 2, 11, 29, 20, at 38. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang po natin. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personal po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan ang 4, 4 and 11, 13 and 2, ayan, 31 and 29. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha para po sa ating sumada ngayon pong September 16. Meron tayong 4, 11, 13, 2 at 31, 29. Ayan, sa mga tatlong sample natin yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po matayan itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Mga sample lang din naman po yung mga yan, pero kung okay po sa inyo, pwede po yan. At pwede rin po tayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang numero dito sa mga naka-encircle natin mga numero, kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 16, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.